Mabigat yung aking dala guys kasi may dala akong 2 box of milk para sa mga children sa kanilang pagpasok. At pag-uwi kasi nila, umiinom sila ng milk. Minsan sa gabi, si babae umiinom ng milk. Kaya bumili ako ng dalawang box.
때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간이 우릴 기다려주고
Bumili ako ng dragon fruit guys.
내게 너의 존재는 마치 공기와 같아.
Para snack snack.
아침 창문 틈으로 비추는 햇살과
Diba? Snack snack.
시간이 흐를수록 나에게 더 깊은 사랑이 되어 언제나 나의 곁에 늘 있어줘.
Dami ko ng pawis guys.
내 곁을 지키는 네 존재로 난 늘 감사해. 생각지 않은 많은 일들로 힘든 적도 있어. 그래도 우리 늘 옆에 있어 위로했잖아. 때론 혼자이고 싶은 맘도 없진 않았지만 결국엔 우리 하나인 것을 알게 됐잖아. 이제서야 모든 것은
So ayan guys, tapos na tayo nakabili ng tinapay. Babalik na tayo. Ay, bakit blurred? Bakit blurred?
내게 너의 존재는
Ayan, dito tayo sa kabila daan para makita niyo naman din yung view dito sa kabila.
비추는 햇살과
Ayan, ang cute niya guys.
시간이 흐를수록 나에게 더 깊은 사랑이
Ayan. Ayan, mga sapatos nag-sale sila guys. So,
언제나 나의 곁에 늘 있어줘.
내게 너의 존재는 마치 공기와 같아.
Blurred. Ba't blurred?
아침 창문 틈으로 비추는 햇살과 같아.
Yan. Meron din ditong mga matatanda guys na nagkukulit din sila ng mga plastic, mga cartons, para ano, ibibenta nila.
시간이 흐를수록 나에게 더 깊은 사람이 되어 언제나 나의 곁에 늘 있어줘.
Parang dyan din sa atin. Ayan. Oh, may airplane. Nasaan na siya? Nawala. Hindi ko makuhanan. <laughs> Hindi nakuhanan ng airplane.
우리 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해. 우리 같이 한 시간들 때로 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아. 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 비추는 햇살과 같아. 시간이 흐를수록 나에게 더 깊은 사람이 되어 언제나 나의 곁에 늘 있어줘. 가끔은 힘들어 견디기 어려워도 내 곁을 지키는 네 존재로 난 늘 감사해. 생각지 않은 많은 일들로 힘든 적도 있어.
Ayan, nandito ulit tayo sa
옆에 있어 위로했잖아.
park. Papunta na ng amin.
때론 혼자이고 싶은 맘도 없진 않았지만 결국엔 또 우린 하나인 것을 알게 됐잖아.
So ito na, ang ganda ng park dito guys.
이제서야 모든 것은 달라진 거야.
길고 긴 시간이 우리에게 느끼게 한 거야.
Ang ganda ng huni ng mga ibon, guys.
내게 너의 존재는 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 비추는 햇살과 같아. 시간이 흐를수록 나에게 더 깊은 사랑이
Hindi pala ako bumili ng tubig, guys. Nauhaw na ako.
언제나 나의 곁에 늘 있어줘. 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아.
Dito tayo daan sa gitna ng mga kakahuyan.
아침 창문 틈으로 비추는 햇살과 같아.
Diba? Ang ganda ng mga baliti. Dito tayo dadaan.
시간이 흐를수록 나에게 더 깊은 사랑이 되어 언제나 나의 곁에 늘 있어줘.
So, thanks for watching, guys. God bless us all. Jesus love us. Sana hindi kayo magsasawa sa aking vlog. Salamat, maraming salamat sa inyong mga suporta, sa pag-subscribe, sa pag-like, sa pag-share. Thank you so much. At pag-share sa inyong mga blessings. Thank you so much, guys. Thanks for watching. Salamat po sa inyong panonood. Nawa hindi kayo magsasawang manood ng aking vlog. Thank you so much. God bless us all, guys. Tara, uwi na tayo. At malapit na ako dito. Ang ganda ng ano dito, guys. Oh. Diba? Thanks God with a grateful heart. Thanks God to the Holy One. Thanks God. Ganda ng huni ng ibon. Grabe ang pawis ko, guys.
So, ayan guys, pauwi na tayo. Marahil ay itong binablog ko ngayon ay nakikita nyo na. Pero, gusto ko pa rin ipakita sa inyo guys kasi ang ganda kasi ng views dito. Kaya gusto ko makita nyo dito to sa Hang On. Dito to sa may Hang On sa Hong Kong North Territory. Kaya gusto ko makita nyo guys yung mga place dito. Kasi yung hindi nakakapunta dito, at least maano nyo rin na magkaka-idea kayo na ganun din pala ang, ay, ganda pala ng place dyan. Hindi ba? Kapag may nasisira na ano dito guys, bitak-bitak, ayan. Nilalagyan nila ng cordon para ano, hindi maanuhan ng mga tao, madaanan ng mga tao. Di ba? Para ano. Ayan, may bayabas pero walang bunga. May balimbing. Ay, may bunga yung balimbing guys, oh. Ayan. Ang cute ng puno niya pero ang daming bunga. Ayun, ang daming bunga doon sa ano, doon banda. Ang daming bunga. May bayabas pero hindi naman, wala namang bunga. Maraming kahoy dito guys kasi hindi nila pinuputol yung mga kahoy dito kasi ano, siyempre lilim din yan. O, tingnan mo, ang daming ano, ang daming bike. O, lilim din yan, malamig sa ano, malamig yan kaya ano, hindi nila pinuputol. Bawal dito magputol ng mga kahoy. Ayan, ito school to. Yan, school yan.
Ayan. Ayan. Ganyan ang place dito sa Hang On. Tapos, ang lagusan natin guys, dito sa may park. Dumaan tayo sa likod ng school. Tapos, ang lagusan ay sa park. Idaan ko uli kayo doon sa park kasi para makita nyo uli yung place doon or view na maganda. Ang ganda ng view doon guys. Marami rin tao dito guys. Minsan wala, minsan marami. Diba? Mainit. Pero okay lang. Ay, ang init. Hindi ako nakapagpayong. Dito tayo sa malalim. Oh, yung park nila dito may mga waiting area, may mga waiting shed para ano.
Yeah.